Hindi naman siguro makatarungan o tama na pagkatapos nilang upuan ito ng ilang buwan, biglang pupwersahin, pipilitin at sasabihan kami ng sino mang galing sa Kamara na hoy, bilisan nyo, aksyonan nyo, ano ba kayo?
Mm-hmm.
Um, hindi. Hindi ganon at hindi ako papayag din nun. Ang impeachment process para sa akin, hindi mahalaga kung pabor kayo o kontra, hindi mahalaga kung ma-acquit o ma-convict. Ang mahalaga para sa akin, bilang uh, tagapangulo ng Senado, maging maayos ito, sang-ayon sa batas, credible, kapanipaniwala, at magagawad ng hustisya. Pabor man yon sa opinyon ng mas nakararami o konti o hindi.
Mm. Senate, there are so many questions. What will happen next? Uh, there will will there be uh, impeachment trial during the break? So to answer those questions, uh, our guest for today is no other than Senate President Francis Chiz Escudero. Hi, sir. Magandang umaga.
Good morning. At parang dumami kayo.
Mm, may mga good morning sa mga guests from FOCAP.
Kung kailan nag-recess, doon kayo dumami.
Mm-hmm.
<laughs>
Sir, unang question. Since yung verified impeachment complaint against V P Sara is now in the Senate, ang tanong ng marami, bakit, uh, why the Senate went on break last night without tackling the verified impeachment case against V P Sara?
Well, una, yun ang schedule namin. Alam niyo namang lahat yun. Na huling araw namin kahapon, magbe-break talaga kami at magre-resume matapos ang halalan sa June two. Walang rason para magbago o baguhin yon kahapon. Napakinggan ko si Myla kahapon. Ah, si Myla.
Mm.
Tinatanong si Senator Pimentel, um, bakit daw walang nagtanong? Um, sasagutin ko yun.
Mm.
Trabaho ko bilang Senate President, sagutin o presiding officer, sagutin anumang katanungan na ibabato sa plenaryo. Pero hindi ko trabahong tanungin yung mga miyembro kung bakit hindi sila nagtanong at anong nasa isip nila, ba't hindi sila nagtanong. Um, fact is, walang nagtanong dahil hindi pa naman officially informed ang Senado, ang plenaryo, kaugnay sa paghahain ng impeachment complaint dahil dadaan pa ito sa isang proseso sang-ayon sa rules at practice at procedure ng Senado kaugnay ng mga impeachment complaints.
So, sir, mali yung impression na parang may napag-usapan ba na wag itong itackle sa Senate plenary?
Walang caucus na naganap, walang usapang naganap sa pagitan ng mga miyembro ng Senado kaugnay nito o kaugnay ng anumang bagay.
Mm-hmm.
Bago kami nag-adjourn kahapon, nung Martes, nung Lunes, kahit nung nagdaang linggo, wala kaming pagpupulong na formal kaugnay nito.
So what will happen now on the articles of impeachment? As Senate President, it's your call, di ba, sir? So what is your plan?
Um, Isa-isahin muna natin. Sang-ayon sa rules ng Senado, kapag kami inihaing articles of impeachment or complaint or resolution on impeachment sa Senado, the Senate President, nakalagay sa rules namin, shall take proper order of the subject of impeachment.
Mm.
Ngayon, ano bang ibig sabihin ng shall take proper order of the subject of impeachment?
Mm-hmm.
Hindi nung impeachment complaint, ha? Hindi nung impeachment, but the subject of impeachment. Um, ibig sabihin nun, kailangan isaayos muna ng Senate President ang uh, Senado para sa pag-conduct ng isang pagdinig o trial. Sasagutin ko rin yung isang napakinggan kong abogado na tila eksperto din daw sa mga bagay na ito.
Mm.
Um, sabi niya, the Senate shall immediately, ayon sa kanya, sabi ng Konstitusyon, proceed with trial. Um, busina lang ng konti, pero parang hindi niya nabasa yung saligang batas. Walang sinabing immediately ang saligang batas.
Mm-hmm.
Ang sinabi ng saligang batas ay shall, shall forthwith proceed with trial.
Mm-hmm.
Ngayon, kung babalik tanawan natin, bago ko sagutin yung tanong, Sally, kukumpletuhin ko na para...
Okay.
Kung babalik tanawan natin, may inihain na impeachment complaint noon noong twenty eleven laban kay um, Ombudsman Mercy Gutierrez. Inihain yun ng March twenty-three. Nag-adjourn ang, uh, nag-adjourn ang uh, Senado ng March twenty-six. Walang ginawa ang Senado noon. Nagsimula ang trial May na, May nineteen. Mahigit isang, kulang-kulang isang buwan ang lumipas dahil magre-recess din sila noong mga panahong yon. Kung maalala nyo ang impeachment ni dating Chief Justice Corona, ng yumaong dating Chief Justice na si uh, Corona. Final ang impeachment complaint ng December thirteen, nag-trial po sila January nineteen.
Mm-hmm.
So kung susuriin nyo base sa precedent yung salitang forthwith, hindi naman po ibig sabihin nun kinaumagahan, agad-agad, dali-dali.
Mm-hmm.
Mahigit dalawang buwang inupuan, pinag-aralan, binasa, tiningnan ng Kamara yung mga impeachment complaint na nakabinbin. Mahigit dalawang buwan, hindi finorward ng Secretary General ang impeachment complaint sa tanggapan ng Speaker para i-refer sa plenary at sa Committee on Justice. Magkatabi lamang naman ang kwarto tulad sa Senado ng Secretary General at ng Speaker, ang Secretary ng Senate at ng Senate President. Bakit naman kami bigla asa sasabihang gumalaw, umakto agad sa loob lamang ng ilang oras? Kung nagpa-banjing-banjing sila gawin ito, siguro wala naman silang basihan ngayon na madaliin kami, lalo na na nasa huling araw na ng sesyon.
Mm-hmm.
Yan pinadala sa amin, halos mag-aalas singko pa ng hapon.
So, um, bilang katugunan, gagampanan namin ang aming tungkulin na pwedeng magawa habang recess, kabilang na ang pag-review ng rules ng Senado sa impeachment dahil kailangan po itong i-update.
So, mm-hmm. Mm-hmm.
Halimbawa, yung pagkakaroon at requirement ng judicial affidavits, yung pagkakaroon ng provision at procedure para mag-hearing sa harap ng commissioner, yung pagkakaroon ng matatag at malakas na pre-trial procedure para swabe na at hindi na komplikado at magulo yung trial proper. Ito ay mga bagong procedure sa Rules of Court na pumasok bago po namin itinalaga yung aming rules on impeachment noon na kailangan po naming baguhin.
Mm-hmm.
Pangalawa, kailangan pa rin pag-aralan siyempre ng Secretary General ng Senado, ng, ng Secretariat ng Senado, yung impeachment complaint mismo.
Mm-hmm.
Tinanggap lamang namin yung kahapon. So dun sa nagsasabing, eh bakit hindi agad-agad binaba sa baba? May trabaho po kaming kailangan gampanan. Halimbawa, sang-ayon po kasi sa e sa, e, sa e-commerce law at sa e-gov law, pwede naman maglagay ng e-signature. Hindi ba? Sa resolution, sa bill, sa committee report. Pwede ang e-signature dahil hindi po yan verified.
Mm-hmm.
Subalit, <clears throat> ang complaint or resolution on impeachment, verified po yan. Pinanumpaan dapat yan sa harap ng Secretary General ng Kamara. Susuriin pa po isa-isa ng Secretary ng Senado yung mga pirma kung e-sig ba yon o wet signature. Bawal po ang e-sig. Um, dahil kailangan pinanumpaan ito. Paano ka manunumpa sa harap ng SecGen kung inutos mo lang yung opisina mong i-affix yung e-sig? Meron naman pong app, gagamit kami ng iba't ibang app para makita at malaman kung e-sig nga ba siya o wet signature. Para matiyak na yung bilang talaga ay sapat dun sa one-third para mag-comply dun sa direct filing sa Senado. Mga halimbawa lamang ito na mga dapat pang gawin at gampanan ng Senado. At bilang panghuling sagot, para mag-convene ang impeachment court, kailangan may sesyon ang Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Para manumpa ang impeachment um, judges, kailangan may sesyon ang Senado. Bagaman ang trial pwede mag-proceed kahit na recess, tulad ng uh, nangyari kay dati at yumaong Chief Justice Corona, dapat ito'y masimulan, makonvene at mapanumpa ang mga judges kapag ka may sesyon. So kung may mangyayari mang aksyon o kaganapan kaugnay nito, yan ay mangyayari sa June two, pag-resume ng Senado matapos ang eleksyon at pasyayan ng mayoriya ng Senado kung um, aamyendahan ba yung rules, anong ilalagay sa rules, i-authorize ba tulad ng nasa rules of court ngayon na suppletorily applicable na pwedeng mag-hearing habang recess dahil may labing dalawang senador pa namang maiiwan um, natatawid hanggang twenty twenty-eight pa ang termino, kabilang ako.
Mm-hmm.
Labing dalawa lamang naman ang matatapos ang termino.
Mm-hmm.
Um, gagawin ba yung parang sa rules of court? I'm only citing examples na i-authorize yung labindalawa. Parang hearing before a commissioner, na tanggapin lamang yung ebidensya. Ito'y court of record naman kasi. Ibig sabihin, kahit na wala pa at hindi personal na narinig yung ebidensya, mababasa naman. Ngayon nga may video pa.
Mm, okay. Sir, yung binab...
Sana natugunan ko yung iyong katanungan, bagaman mahaba.
Sir, yun yung, sir, yung normal, um, normal course of events na hindi kayo pwedeng mag-impeachment trial dahil ano na nga, naka-adjourn yung session. Pero according to Senate Minority Leader Koko Pimentel, may tinatawag siya na extraordinary situation na pwede niyong i-waive yung rules at kung acceptable to everyone, pwede pa rin kayo mag-conduct ng impeachment trial kahit naka-break ang session.
Pwede na, gaya ng sinabi ko, ginawa yan nung panahon ni, ng impeachment ni dating Chief Justice um, Renato Corona.
Mm-hmm.
Tumuloy yung impeachment trial bagaman nag-adjourn na ang Kongreso at ang Senado. Nasa rules namin yun. Hindi na kailangan maging extraordinary pa. Pero ulitin ko, kailangan nasimulan at sinimulan ang trial ng may sesyon dahil kailangan mag-convene ang impeachment court ng may sesyon. Walang sariling buhay ang impeachment court, hiwalay sa Senado mismo, sa plenaryo ng Senado. Kinakailangan ng plenaryo ng Senado para masimulan ang impeachment court.
So sir, it is better ba kung nai-submit ng House of Repres- uh, Representatives earlier o few days before ng uh, adjournment para may time kayo na na-actionan sa plenary?
That is water under the bridge. It's not for me to decide or um, pass over the wisdom, absence or lack of it on the part of the House in filing it um, a few hours before we adjourned. Mas marapat siguro sila ang matanong kaugnay niyan. Pero ulitin ko, hindi naman siguro makatarungan o tama na pagkatapos nilang upuan ito ng ilang buwan, biglang pupwersahin, pipilitin at sasabihan kami ng sino mang galing sa Kamara na hoy, bilisan nyo, aksyonan nyo, ano ba kayo?
Mm-hmm.
Um, hindi. Hindi ganon at hindi ako papayag din nun. Ang impeachment process para sa akin, hindi mahalaga kung pabor kayo o kontra, hindi mahalaga kung ma-acquit o ma-convict. Ang mahalaga para sa akin, bilang uh, tagapangulo ng Senado, maging maayos ito, sang-ayon sa batas, credible, kapani-paniwala, at magagawad ng hustisya. Pabor man yon sa opinyon ng mas nakararami o konti o hindi.
Mm. Considering yung minention nyo ng mga possible scenarios, sir, can we say na walang mangyayaring impeachment trial during the break or mahirap?
Um, wala.
Wala.
Legally, it cannot be done.
Mm-hmm. So,
Legally, it cannot be done, again, as I said, because the impeachment court was not convened The impeachment complaint was not referred to plenary for there to be a basis for the impeachment court to be convened by the Senate sitting as a legislative body, hindi muna as an impeachment court.
Hmm. Sir, kahit sinabi ni P B B M na ayaw niya sa impeachment dahil divisive, sinuportahan pa ng isang religious group, pero still, natuloy pa rin na-impeach si V P Sara sa House, na i-transmit dito sa Senate. Indication ba yon na hindi nagpa-impluwensya ang House of Representatives?
Um, siguro mas sila yung dapat mong tanungin yan, hindi ako. Um, basta ang Senado, gagampanan namin ang tungkulin namin ng, uh, tatagalogin ko ah, um, ng may malamig na neutralidad ng isang hukom na walang kinikilingan. We will perform our duty and function with the cold neutrality of an impartial judge. And with, without fear nor favor, we will see, we will rule over things as we see fit and based on what is right and what the law provides.
Since it is a political process, can we expect na lahat po ng mga senador na tatayong impeachment judge ay magiging fair and impartial, considering na iba kaalyado ni V P Sara?
Um, it is a political process, pero para sa akin, um, ito'y masasaksihan ng uh, ating mga kababayan, tutunghayan ng ating mga kababayan. At uh, malaki ang papel na gagampanan ng uh, public opinion naman talaga dito at yan ang tinatawag na political process siguro. Pero maging ganun pa man, siguro sabay-sabay tayo, impeachment judge man or um, mga kababayan natin na manonood sa pagdinig, at uh, base sa ating mapapakinggan, makikita, hindi maririnig o hindi makikita, tayo mismo ay gagawa ng sarili nating pasya. At dahil political process nga ito at mga politiko ang tatayong uh, umuupo bilang hukom, um, sinong politiko ang kilala mo na, tumu- na sumusuwag, ika nga, sa public opinion, lalo na sa panahon ng uh, halalan? So, inimbento talaga itong sistemang ito na nagsulat ng ating saligang batas para ganito naman talaga. Hindi para maging uh, sobrang uh, um, hiwalay, ika nga, sa opinion ng publiko kaugnay sa bagay nito dahil politiko din naman ang hinuhusgahan.
Uh, from Myla muna, although para nabanggit niyo na, kung after <laughs> Kung sir, kung after election magko-convene yung impeachment court, tas limited na yung time ninyo, carry over yon kung bago na yung composition ng uh, mga senador at kongresista sa twentieth Congress?
May phone in. Iyon ang aking paniniwala. Oh, bakit? Um, ang Amerika, kung saan natin kinopya yung ating sistema ng demokrasya at Republican government, yung kanilang Senado, sa pagkakaalam ko, um, one-third lamang ang hinahalal at any one time. May naiiwang two-thirds pa rin. Kaya pwede mong sabihin continuing body talaga yung Senado. Ang Senado ng Pilipinas, labing dalawa.
Mm.
So, walang majority, walang quorum ang maiiwan.
Um, subalit, ilang bagay ang nais kong sabihin kaugnay nito. Tingnan nyo na lamang ang mga collegial courts dahil ito'y hindi function ng legislature. Hindi ito typical na bill sa aking pananaw na pagtapos ng Kongreso, i-file mo uli.
Mm-hmm.
Um, pag hindi na-aprobahan, kailangan aprubahan uli ng magkabilang kamara. Kahit na-aprobahan sa kamara, dito hindi, simula uli sa simula. Um, halos lahat naman siguro sangayon, ito ay impeachment court. Hiwalay sa function ng lehislatura. Pero siyempre, kikilalanin ang pagtatapos ng termino ng mga miyembro nito. So ano ang pwede nating ihalintulad dito? Ang mga collegial courts. Ano-ano ang collegial courts? Um, Sandiganbayan, Court of Appeals, Supreme Court. Um, isama mo na yung Constitutional Commission, kabilang na ang Civil Service, ang COMELEC. Tanong, kapag kami nakabinbin bang kaso sa mga ito at nagpalit sa tagal ng kaso sa mga korteng yan, ang mga mahistrado ng Korte Suprema, mahistrado ng Court of Appeals ng Sandiganbayan, dahil ito ay mga courts of record naman, dinidismiss ba yung kaso o nagpapatuloy lamang? Hindi ba ang sagot ay nagpapatuloy lamang ito? Patuloy lamang yung mga kaso maski nagpapalit ang bumubuo ng collegial court na yon, tulad lamang ng impeachment, um, impeachment court. Um, lalo na court of record din ang impeachment court, kung saan magpalit man, mag-absent uh, man, hindi man mapakinggan ng personal ng impeachment judge, pwede pa rin siya gumawad ng desisyon base sa record na tinanggap ng ebidensya ng impeachment court.
Sir, may patanong lang si Nympha. Paano kung magpatawag, nasa press officer, paano daw kung magpatawag ng special session si P B B M?
Phone in na naman, asan ba sila?
Pwede nyo na actionan yung impeachment?
Um, oo, pwedeng mangyari yon, pero ang pagpapatawag ng special session sa aking um, pagkakaalam ay hindi para mag-convene ng impeachment court.
Legal.
Sa aking pagkakaalam, ang pagtatawag ng special session ay para sa mahalagang bagay at panukalang batas na kailangan ipasa ayon sa ating saligang batas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, hindi ito isa o saklaw marahil ng probisyong yon, kaugnay ng special session. Pero um, haharapin namin yon pag nandiyan na. Siyempre, pag nagpatawag ng special session, sang-ayon man kami o hindi, eh siyempre, alangan namang hindi kami mag-attend.
Okay, Mav and then R G.
Ah.
Sir, meron pong mga re-electionist senators na nag-raise na ng concerns na hindi nga raw sila makakakampanya kapag raw po nagkaroon ng hearing during the break. Was that part of the consideration?
No. Again, we did not talk about that.
Nobody discussed that with me, that particular concern. Again, because um, no caucus was held about it for the simple reason that um, I don't want to presume that things will happen before it happens. Mukha naman kami masyadong excited, di ba, na, oh, ayun na, bukas, nandiyan na, lika, meeting tayo. Um, no, we did not do that. We had a lot of work to do trying to rush pieces of legislation that I'm sure you don't want to ask about anymore and will not talk about given the impeachment, na mahalaga din naman, na makabuluhan at may malaking impact sa ating ekonomiya at bansa.
Okay, R G.
Sir, I'll just
At teka, follow up lang dun sa kay uh, Senator uh, Bato. So, may basis.
Ah, si Senator Bato ba? Some senators lang ang sabi ni ma'am.
Oo. Pero isa si Senator Bato na parang concern niya, parang talo sila o lugi kasi hindi sila makakapag-ikot habang ibang senatorial candidates makakapag-ikot.
Actually, again, um, hindi, not necessarily.
May basis yung concern niya.
Tandaan mo, maraming senador ang sumik-, maraming kongresista ang sumikat sa impeachment at naging senador. Um, maraming mga senador na nag-re-elect din base sa impeachment. Um, so, depende. Um, dahil nakatutok ang lahat ng buong sambayanan doon, um, ayaw mo nun, di ka na mag-iikot.
Mm-hmm.
Kung yun talaga yung pakay mo, ha? Meaning, so, depende.
Mm-hmm.
Ang sagot ko ron, depende. Pero ulitin ko, hindi namin napag-usapan yan.
But it can make or break uh, re-electionist.
Well, definitely. Pero it's a platform, it's an opportunity. Saan ka makakakita ng live na teleserye tungkol sa tunay na buhay ng tao na hindi susubaybayan?
Mm-hmm.
Nasa sayo na lang kung yung karakter mo ba'y kontrabida ron o bida.
At wala pang bayad, free. <laughs>
<laughs> Isa pa yun, walang bayad.
R G.
Hala. Okay.
Okay, sir, um, ang dami kasing pumirma dun sa impeachment complaint, about two hundred fifteen. Um, do you think that is reflective of the support for uh, the leadership of the House?
Hindi ko maintindihan kung saan nanggaling yung press release na yon ng speaker. Um, sa pagkakaalam ko, ang impeachment complaint ay kaugnay sa pagpapanagot ng isang impeachable officer. Um, at walang kinalaman sa pagsuporta sa liderato um, ng Kamara. Um, ihahalin tulad ko na lang siguro dito. Um, na makonvict o ma-acquit ba sa dami, na, sa dami o liit ng boto, magre-reflect ba yon sa suporta sa akin ng mga mambabatas dito sa Senado? Um, sana, um, hanggat maaari, wag nating iugnay masyado sa politika o pangangampi ang prosesong ito dahil naihain na nga, um, ayoko nang bigyan ng kulay politika ito, magkabilang kulay man, green man o red, o yellow o anuman.
Sir, ang isa bang senatorial candidate can act as a defense lawyer?
Um, candidate, what do you mean?
Kasi may isang senatorial candidate, di ba? Parang um, may state, Attorney Vic.
Sino?
Attorney Vic Rodriguez.
Ah, nag-volunteer na agad siya?
Oo.
Kailangan muna siyang tanggapin ng kliyente bago siya makapag-volunteer. Parang, Ang pag-volunteer ng abogado sa kaso, ang tawag, alam kong tawag dyan ay ambulance chasing. Um, hindi yata tama yon.
Mm-hmm.
Um, marapat ang uh, kliyente, ang akusado, ang ini-impeach, ang mag-anunsyo ng kanyang mga abogado at hindi para i-volunteer um, yung serbisyo ng abogado. Yan ay nasa ethics um, ng mga abogado.
Okay, R G.
Sir, I think in the in the past it was reported that the former president uh, would like to be a defense counsel for the vice president. Um,
Actually, that would be expected.
Mm-hmm.
Um, sinabi na niya yan, abogado siya, abogado rin. Si uh, Vice President Sara Duterte, abogado rin yung kanyang asawa. Um, hindi ko, hindi ko na ikakagulat yan kung mangyayari man yan.
there's no legal impediment to that.
There is none.
So, sir, i-consider
In fact, even uh, the Vice President um, herself can uh, represent can represent herself in addition to uh, other lawyers.
So, sir, i-consider nyo sa pag-draft ng rules kung papayagan ng isang senatorial candidate na maging defense lawyer?
By that time, tapos na ang senat- tapos na ang halalan.
Ah, oo nga.
Hindi na siya kandidato, abogado na lamang siya.
Tama. Mm-mm. Okay, Amor.
S P, to clarify po, yun pong gagaw, ah, pagsasagawa or pag-amend ng rules for the impeachment trial, hindi din siya gagawin during the recess or it's something na pwedeng gawin during the break?
Ngayon na namin gagawin lahat ng pag-aaral, lahat ng panukala, pero kailangan yan aprubahan ng plenaryo sa sesyon ng Senado.
So, drafting, sir.
Yes, pero mahabang proseso din yun dahil um, maraming kailangan i-update sa rules.
So,
Kung maalala nyo, mula nung aktwal na nakatapos ng impeachment ang Senado sa impeachment ni dating Chief Justice Corona, hindi pa na-update yung rules. At maraming butas yung rules na yon na hindi rin in-update matapos yung karanasan ng Senado nun. Dagdag mo pa dyan yung mga pagbabago sa rules na inilabas ng Korte Suprema para mas mapabilis, mas maging efficient yung trial, um, ika nga. But I will um, state one thing for the record and as a matter of policy. Hindi namin ito mamadaliin, pero hindi rin naman namin ito labis na iaantala. Hindi kami magpapapressure kanino man na bilisan ito o i-delay ito. Gagawin namin yung trabaho namin ayon sa saligang batas bilang pagsunod sa tinatalaga nito at rules mismo ng Senado. Bagaman wala pong updated rules ang Senado, meron pa ring rules na nananaig ngayon. Yan yung existing rules pa namin. Nakabilang nga dyan yung binanggit ko, that the Senate President shall take proper order of the subject of impeachment and, matapos nun, shall notify the House of the date when the prosecutors are set to appear. Pero bago lahat mangyari yung tinatawag yung trial, Kailangan muna mag-acquire ng jurisdiction ng Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa ngayon na tinanggap na ng Senado yan, me, na, hindi na maikakailang nasa Senado na yan at impeached na si dating si si, Pangu, si Vice President Sara Duterte.
Mm-hmm.
At uh, bagaman hindi pa nako-convene yung impeachment court, matter of course na lamang yon, ministerial ang pag-take ng jurisdiction ng Senado sa impeachment complaint na ito. Hindi na rin maikakaila yon. Um, pero kailangan pa matapos mangyari yon, i-amend yung rules, i-update yung rules, i-convene yung court, or base sa rules, pag nagsabi ang rules na kahit na hindi pa kino-convene ang impeachment court dahil nga patapos na ang termino ng nineteenth Congress, baka pwedeng bigyan ng kapangyarihan yung mga maiiwan na magsagawa na ng mga prosesong pwedeng isagawa bago ang trial.
Mm-hmm.
Kabilang na halimbawa, ang pagpapasagot sa nasasakdal, ang pagbibigay ng pagkakataon sa prosecutor na sagutin yung sagot o reply dun sa answer, ang pagsusumite ng judicial affidavits ng mga testigo na magkabilang panig, ang pag-conduct ng pre-trial, pagkakasundo nila, o ito, concede na namin, tama na yan.
Mm-hmm.
Ito, hindi kami papayag dito, pagdebatihan natin yan, presentahan natin ang ebidensya dyan, o pag-submit ng pre-trial brief. Dahil alalahanin ninyo, bagaman hindi tumutuloy-tuloy ang Senado, ang Senate President, sang-ayon sa rules ng Senado, ay uupo pa rin bilang Senate President hanggang nahalal na ang kanyang kapalit.
Mm-hmm.
Dahil ang termino ko ay matatapos pa sa twenty twenty-eight. Um, kumpara dun sa mga nagdaang Senate President na nagkataong natapos yung kanilang termino ng June thirty. Mananatili akong Senate President sa panahon ng break, kung saan itong mga bagay na ito ay pwedeng magawa para hindi mag-aksaya ng panahon, ika nga, um, ang Senado at ng forthwith, um, trial may proceed already.
So sir, ang status po ngayon is ah, tinitingnan pa po ni ah, Senate Secretary and kayo po mismo titingnan niyo pa yung impeachment, articles of impeachment.
Siya na lang.
Ah, si Senate Secretary lang.
Siya na lang. Kasi ang titingnan lang naman niya, sufficiency in form and substance in terms of the signatures nga. Nag-comply ba yung verification, yung under oath na form? Napirmahan nga ba ito ng uh, one-third, which is one hundred two? Pero ayon sa ulat sa balita, setenta porsyento ang pumirma. So sobra doble o doble um, ang pumirma. Sobra doble ang kinakailangan, ang kinakailangan bilang ng pumirma. So yun lamang naman ang gagawin niya. Matapos nun, ilalagay nila dapat yan sa agenda eh.
Pero hindi tayo nga umabot doon. Dahil nga kapos, gahol sa oras, at um, bakit ba kasi last minute at last hour na?
Sir,
Pero sir, bibigyan ng copy yung mga senators para mabasa na nila?
Yes, um, in fact, we will make it public. Um, I don't see any reason why it should not be made public. It is not a secret document. Um, it is a public document, and I believe it should be made public.
Sir, sorry, last na po. When is the earliest po sa tingin nyo na mapag-uusapan ninyong mga senador yung rules?
June two.